Tayo magluluto. Magluluto tayo ng mani. Mainit na siya. Lagyan natin ng oil. Oil. Sa mga mahilig sa mani, magluto na lang kayo, magbili. Dahil napakamura ng mani. Habang hinihintay natin uminit ang mantika. Ayan. So, nakalahati natin ito para lubog na lubog yung mani. Ito po ang ilalagay nating mani. Napakarami. Murang-mura lang sa Lulu, thirteen. Ang isang kilo niya, ten. Pero yung pinasobrahan ko na. Kasi ito ang lalagay natin, ang favorite naming lahat. Ang pinakamaraming bawang. Dami niya, no? Punong-puno. Mayroon pang dahon. Yan. Sarap! Yan ang gusto namin. Painitin pa natin. Hindi pa siya masyadong maano, mainit. Medyo okay na siya. Pwede na natin ilagay ang ating maraming bawang. Diba? Wow, sarap. Yan. Pag pang sarili nyo, wala yan. Napakamura lang ng bawang dito. Isang ano yan. Bugkos. Mura lang. three dirham. Diba? Mura ng ano. Oh, diba? Ilagay natin. Yung apoy niya, tama lang yung apoy. So, ayan. Ayan, tanggalin natin itong ano. Okay. Haluin natin. Hindi ko siya, ano, parang tagilid eh. Parang feeling ko tagilid. Baka mabuhusan ako. Baka mabuhusan ako. Ayan, okay. Halu-haluin lang natin. Hanggang sa mag-brown yan. Siguro, ano to, nung nabilang ko, doseng piraso. So, hayaan lang muna natin siya. Dami, di ba? Ewan ko kung bakit ang mahal-mahal ng bawang diyan sa Pilipinas. Dito naman ay walang gaanong bawang ini-export, pero napakamura ng bawang. Bawang, sibuyas, carrots. Kung i-convert mo three dirham, nasa fifty o ganyan.
Napakamura ng mga bilihin dito. Wala pang tax. Hindi siya malaki. May tax pala pero hindi naman siya kalakihan. Mga three percent lang. Yan, sarap dito magtrabaho. Kapag nagtatrabaho ka naman dito, three days off. Tapos kung ano lang yung trabaho mo, yun lang ang gagawin mo. Naglaga rin pala ako ng itlog. Yan, bawang pa lang. Solve na solve ka na sa bawang. Sa dami ng bawang. Kaya napaparami kami ng kain ng mani. Sarap. May katulong akong gawa niya. Ang nagbalat si Renren, ang aking anak. At ako ang naghiwa-hiwa. Tapos yung ano na, palitan kami, siya naman nagbalat. Kasi sobrang dami. Hindi ka manghihinayang sa bawang na lulutuin mo dahil sobrang mura po. Lalo ngayong Ramadan, ang mura ng mga bilihin. Thank you, Lord. Napunta ako dito sa bansang ito. Napakabuti ng government. Ang babait ng government dito. Sana nga dito na lang kami magstay ng matagal. Sarap, o, diba? Medyo malapit na siya mag-brown brown. Ang bango, kung nandito po kayo, ang bango-bango nitong bawang, amoy na amoy. Halu-haluin natin. Grabe. Grabe, grabe, grabe. Ang bango. Daming bawang. Dami, grabe. Daming bawang. Sarap.
Diba?
Yan, daming bawang. Murang-mura lang po ang bawang dito sa U A E. Ang sarap magpa-package ng bawang sa Pilipinas. Bawang at sibuyas, carrots, kamatis, dos lang. Diba? Ay!
Ganun karami mantika eh. Ang dami.
Ayun, kalahati. Mm.
Grabe.
Hindi, magagamit mo din yan. Hindi mo na, hindi ka naman po manghihinayang sa oil. Kasi yan ay pwede, pag sinala, pwede mo naman siyang gamitin pang prito, pang ano.
Hmm. Ayun mo.
At least yung pre, pang gagamitin pang prito, masarap na. Diba?
Mhm.
Tayo lang natin mag-brown, mga darling. Para crunchy. Ano bang gusto mo, crunchy?
Bahala man kayo. Alam naman ganyan lang.
<laughs> Yan.
Ito yun. Kung ano yung tutong.
Patungin natin. Yan ang gusto mo, di ba? Patutungin. Medyo brown-brown na siya. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Ganyan po. Wow. Dami. Mag-i-enjoy ang aking pamilya sa pagkain. Kaya lang baka sumakit ang kanilang mga tuhod. Tuhod, tuhod.
Konti-konti lang. Brown na siya. Brown na brown na. Pwede na natin ilagay ang mani. Game na yan.
Di pa naman okay ata yun. Okay naman ah.
Okay na yan. Oo. Lalagay na po natin ang mani. Ang pangalan po nito, ang title ay Mani na hinaluan ng, ay, bawang na hinaluan ng mani. Brown na siya. So, crunchy na yan. Pwede natin ilagay ang mani. So, ito po yung maning ilalagay natin. Napakarami. O, diba? Diba? Yan. Pwede na natin i-magnegosyo. Ah, lalaanin natin, kukumpetensyahin natin si ano. Sino nga nagtitinda doon ng mani? Ren ren sa palengke.
Hindi ko sino ba?
Lapit mo! Ang aking videographer. Yan. Magtinda ka nito sa school. <laughs>
Isang oras ka magbabalat ng bawang.
<laughs> Negosyo ka nito sa school. O, diba? Ayan na po. Napakaraming bawang ng ating kakainin. Healthy po yan. Bawang. So, a few minutes po, mga siguro five minutes. Pwede na natin haluin kasi yung bawang ay luto na yan. Hinalo lang natin para medyo crunchy. Ano bang gusto mo? Crunchy or ano? Makunat-kunat?
Meron bang kasi?
Oo! <laughs> Maganda!
Wala ko man.
Yan, di ba? Hindi na natin lal. Mamaya natin siya lagyan ng asin. Yan. Thank you, bro. Yeah, thank you po. Yan. Diba? Yan. Sarap. Mapaparami na naman kain ni Renren to. Yummy, yummy.
Okay na?
Okay na.
Ano?
Hindi, okay na. Ako na. At itututok.
Oo.
Itutok mo na ito. Para makita masarap yung luto ni Mami. Diba?
Hmm.
Ayan, tingnan niyo po, oh. Galing, oh. Yan. Yung ano, yung magic word.
Uy! Mga si man.
Pwede na to.
Hmm.
Hindi po ito. Perfect na to. Hindi to eh, ano, pwede na to. Ang ating magic word ay perfect na to. Yummy.
Nilalagyan mo ba yung asin?
Later, pag tuyo na siya, ida-dry ko muna yan.
Hmm.
Yun ang sekreto ng mga ano, negosyante daw. Kaya hindi tayo naging negosyante. Ay, Yan pala. Yan. Yan na po. Yari na. Perfect na to. Perfect na perfect. Pantinda. Pang sarili lang po ito. Habang nanonood kami ng T V. Kami ay kakain ng ganito. Baka ako masasok. Diba? Bawang pa lang, oh. Grabe, oh. Panalo na, oh.
Mm.
Ah, papakrunchihin ko lang. Diba? Huwag masyadong tutong. Dapat, pag nagluluto ka ng mani, tanggalin mo na agad sa mantika. Kasi matututong siya. Pag na, ma, di ba mainit yung mantika?
Mm.
Matututong yan. At halu-haluin mo lang siya. Marami ba na, ano nito, kain tayo. Magbaon ka. Gusto mo magbaon to? Ayaw mo?
Sa bahay ko papapakin niya.
Hmm. Ayan. Ayan na. Thank you. Picturean mo din. Tapos na.